Ako po si Philip Gloria na taga Baliwag City, Bulacan. Ako po ay nandito sa Ako Bicol Party List upang manghingi ng tulong kay Congressman Zaldy Co upang, matu- upang matulungan ako sa aking nalalapit na angiogram na gagawin sa Philippine Heart Center. Marami pong salamat.
Sa ating satellite office sa Kongreso, isang overseas Filipino worker ang humingi ng tulong para sa kanyang gamutan sa sakit nito sa puso. At makakausap natin ngayon sa kabilang linya si Sir Philip. Magandang hapon, Sir Philip.
Magandang hapon po.
Opo, kamusta na po ang kalagayan po ninyo, Sir Philip, ngayon?
Sa awa po ng Diyos, okay naman po. Nag-aantay lang po ng maayos yung mga dapat ayusin para po sa aking angiogram.
Maaari nyo bang maikwento sa amin kailan po nyo nalaman na meron ka na palang kondisyon po sa puso?
Um, ako po yung overseas Filipino worker sa Cambodia. Ako po isang teacher. Tapos po, uh, na, na-experience ko po yung hindi ako makahinga. Natutulog po ako na nakaupo. Tapos po one day, nag-collapse na lang po ako. Tapos pagising ko po, nandun na po ako sa cardiac intensive unit. Ang sabi po ng mga kasama ko sa bahay, yun nga daw po, na cardiac arrest daw po ako. Tapos may sakit daw nga po ako sa puso.
So, kailan po yung huli nyo pong pagtatrabaho sa ibang bansa at gaano po itong nakapekto po itong uh, karamdaman po ninyo?
Ah, nag-start po ako maging O F W since March twenty, twenty oh eight po until na umuwi po ako ng June one, twenty twenty-five po.
So, so ilang taon ka rin po na nagtrabaho dun sa ibang bansa. So, dahil po dito sa kalagayan po ninyo ay na, na nakapagdesisyon ka na umuwi na lang dito sa Pilipinas.
Ah, labing pitong taon po. Opo, opo.
Opo, sa pamilya nyo po ba, ikaw lang ang merong ganitong kondisyon?
Ah, opo. Ako lang po yung may kon-, ganitong kondisyon kung sino pa po ang breadwinner ng family. Ako po ang pinaka-worst na kondisyon sa amin.
Sa ngayon na meron kang ganitong kondisyon, sino po yung naasahan nyo sa gamutan po ninyo at sa pang-araw-araw po ninyong pangangailangan?
Ah, yun nga po ang problema. Minsan po tinutulungan ako ng mga kapatid ko. Minsan po nakakahiram-hiram para po mapambili ng gamot. Medyo may kamahalan po kasi yung gamot ko everyday.
O-
So kaya po lahat ng naipon ko ng mga ilang taon, naubos sa ospital at naubos sa pambili ng mga gamot.
Opo, at ngayon po ay lumapit po kayo sa aming program at sa Ako Bicol. Ano po yung pinakakailangan po ninyo ngayon?
Ah, lumapit po ako sa Ako Bicol Party List para po humingi po sana ng tulong. Matulungan po ako sa aking angiogram sa Philippine Heart Center sa lalo madaling panahon po sana.
Opo, nasa magkano daw po ito, sir?
Ah, aabutin daw po ng mga kulang daw po ng seventy-eight thousand.
Opo, so medyo malaking halaga po ito ng uh, uh, pera. So lumapit na ba po kayo sa ibang ahensya para humingi ng tulong?
Apo. Lumapit na po ako sa lahat ng ahensya tulad po ng mga senators, congressman, party list.
Opo, at
Ah, tanging akong Bicol lang po ang maka- makakatulong sa akin pala. Kaya po pala hindi sila sumasagot kasi sasagutin po pala ng Ako Party List ang aking gamutan.
kanino nyo po nalaman na meron pong ganitong program po ang Ako Bicol Party List dyan po sa mga kababayan natin na katulad po ninyo na nangangailangan ng medical na asistensya?
Ah, sinama po ako ng kaibigan ko po na isa ring O F W na dialysis patient. Kaya ko po nalaman na meron pong ganitong ah, pagtulong sa pa Bicol Ako Party List.
Opo, so, so ibig sabihin, opo, so ibig sabihin sir, pati yung kaibigan nyo ay natulungan na rin ng Ako Bicol, kaya nirefer ka para matulungan din ng Ako Bicol.
Opo, lumapit din po siya. Opo, opo.
Sige sir, standby ka lang ano para malaman natin kung ano talagang tulong na maibibigay sa'yo ng Ako Bicol. Para sa ora mismong pagtugon sa kanyang uh, problema, makakausap natin sa linya ng telepono si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin.
Ay, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po sa lahat na nanonood, nakikinig po ng uh, Tabang Ora Mismo ngayong araw.
Opo, meron po tayong kababayan, ito si Sir Philip na dating O F W na merong karamdaman sa puso at nangangailangan ng angiogram. Ano po ang pwedeng maibigay na tulong ni Congressman Zaldy Co at ng Ako Bicol Party List patungkol po sa uh, kinakailangan po niya?
Mm-hmm. Actually, sir, uh, yan pong uh, tinatanong niya at yung, yung kinakailangan po ni sir po na kanyang pagpapa-angiogram. Ito po'y matagal na nating na ginagawa at itinutulong sa ating mga kababayan, hindi lamang Bicolano, no, kundi para din sa mga Pilipino po na lumalapit po sa Ako Bicol Party List. Huwag pong mag-alala si sir at uh, eh, pinoproseso na po yan, aprobado na po yan ng Ako Bicol Party List at Cong Zaldy Co, ang pagpapa-angiogram po niya, sagot po natin lahat yan.
Ayun, so ibig sabihin sir, wala na pong babayaran po si Sir Philip. Sagot na po ng Ako Bicol Party List.
Tama, sir. Tama po. Tama po kayo.
Opo, uh, ano na lang po yung magiging proseso upang matanggap po ito ni Sir Philip itong tulong mula sa Ako Bicol Party List?
Well, sir, since na nakuha natin ang mga dokumento sinabit niya, no? Nakuha natin kanina, ah, pinroseso na po yan. Kasalukuyan po yan. Nakikipag-coordinate na po Ako Bicol Party List sa Department of Health at sa Philippine Heart Center upang uh, mai-release na po yan at magawa na po ang guarantee letter ni sir, no? Ah, kumpleto po yan, yung buong pagpa-angiogram niya na seventy-nine to eighty thousand, yan po ibibigay na Ako Bicol Party List.
Ayun, at least ora mismo po sir na matutulungan po itong pangangailangan ni Sir Philip.
Yes, sir. Ang tanging gagawin na lang ni Sir Philip dito ay hihintayin na lang niya ang uh, tawag ng ating mga staff ng Ako Bicol Party List kung lalabas na or lumabas na yung uh, guarantee letter niya.
Opo, para sa kaalaman din at kalinawan ng ating mga kababayan, ito po ay libreng serbisyo pong ibinibigay ng Ako Bicol Party List at wala po itong bayad.
Tama po kayo dyan, sir. Ah, ang Ako Bicol Party List po, sa pangunguna po ni Congressman Zaldy Co, ay hindi po humihingi ng kapalit. Regalo o pera, wala po tayong tinatanggap. Yan po ay, ah, ay ah, purong serbisyo publiko po mula sa Ako Bicol Party List.
Opo, last na lang siguro, Sir Alvin, before kita bitawan, ano, ano po yung panawagan natin o gustong uh, mensaheng ibigay sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong medikal?
Opo, sa mga sa atin pong mga kababayan na mga nanonood at nakikinig po ngayon sa Tabang Ora Mismo, gusto lang po nating iparating, no? Mula po sa Ako Bicol Party List, kami po ay bukas ang tanggapan tuwing Lunes sa mga nagnanais pong lumapit at humingi po ng tulong medikal sa Ako Bicol Party List. Kami po ay so nagsasagawa ng uh, lingguhan, no? Lingguhang People's Day. Ito po ay ginaganap sa North Gate po ng uh, Batasang Pambansa sa Congress. Tuwing Lunes po, meron po kaming People's Day dito at ito po ay nagsisimula ng alas otso ng umaga at natatapos po ng alas dose ng tanghali. Pinapaalala po natin ang ating mga kababayan na nais pong lumapit sa Ako Bicol Party List na siguraduhin pong dala-dala po nila ang photocopy ng dokumento para hindi po maantala at tuloy-tuloy po ang ating serbisyo.
Opo, dahil po dyan, maraming maraming salamat po Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List.
Sige po, maraming maraming salamat, sir, at sa Tabang Ora Mismo, magbuhay po kayong lahat.
Ayan, maraming maraming salamat sa muli at mabuhay po kayo dyan, sir. Ayan, balikan natin si Sir Philip, ano? Sir Philip!
Hello po. Yes po.
Opo, narinig niyo po si Sir Alvin. Sagot na po itong uh, kinakailangan niyo pong tulong ng medical ng Ako Bicol Party List. Ano po yung mensahe po natin?
Ah, ngayon po lang po yung nagpapasalamat, tapos taos puso ko nagpapasalamat. Maraming maraming po salamat kay Mister Uh, Congressman Zaldy Co.
Opo.
Maraming maraming pong salamat sa Bicol Party List.
Opo. At maraming maraming salamat din sa tiwalang ibinigay mo sa amin. Hayaan niyo po ang Ako Bicol Party List ay patuloy na tutulong sa kagaya niyo po na nangangailangan ng medical na atensyon. At meron po kaming staff dyan sa Kongreso upang alalayan po kayo sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List.
Maraming maraming salamat po.